Ayan mga kalutong bahay. Ayan ito, yung nakatanim dito sa planggana na kamote. Ayan. Ayan o, meron na akong tinanggal dito. Ayan o, dyan may butas, dyan galing. Ayan, may dalawa na ako. Japanese na kamote ito mga kalutong bahay. Ayan. Ayan, at tatanggalin natin yung mga tangkay niya. Bubunutin ko na to mga kalutong bahay para mag-ayos na rin ako ng mga lupa iba. Matanim na naman ng iba. Ayan. Di bali na maputol yung mga ugat. Halukatin ko na lang yung mga laman. O, ayan o, meron yung tanggalan ng mga laman. Ayan. Planggana lang nakatanim to. Ayan, makakain na ng kamote. Ayan, kasi may laman. Ayan. Ito yung mga dahon na yan, pwede kong tanggalin yung mga pwede pang itanim. Ayan. Ito. Tigas ng lupa. Anuhin ko muna. Guys, sa ilalim. Wait lang. At ayan na mga kalutong bahay ang aking na-harvest. Ayan, oh. Ang dami. Ayan. Ayan siya. Hindi na siya maubos isang saingan namin. Ayan. At ayan oh, marami pa dyan oh, na nasa planggana. Ayan oh, diba? At ayan pa mga kalutong bahay, marami pa yan na kamuti na nasa planggana. At dito pa. At meron pa yan doon, no, sa unahan ng mga tanglad. May mga kamuti din dyan. At hanggang doon sa dulo may mga balde. Oh, di ba? Di na kailangang bumili ng kamote. Ayan. Japanese na kamote ang aking itinanim. Oh.